Luto na yung ating miswa with chicken balls. At syempre, lagyan natin yan ng patola at lara. Ayan. So, ayan na po. Siyempre yung ating lulutong patola. Ayan, yung patis ingredients niya. Ayan na po yung kanyang mga lahok. At ito na po, atin na pong igigisa. Ayan, lagyan natin ng bawang. Siyempre, gigisa natin ng bawang yan. Sibuyas, bilisan na lang na po natin ang paggigisa ng sibuyas. Ayan, mikos natin konti. Isunod natin yung kanyang bell pepper. Ayan, lagyan na rin natin ng paminta. Ayan, at syempre isusunod natin yung patis para lumasa po ang alat niya. Ayan. At inilagay na natin yung kanyang pritong egg at saka yung kanyang chicken balls. At syempre sasabawan natin yan. Ayan, para dumami po. Takpan po natin yan hanggang sa siya ay kumulo. At ayan na po nga, kulong-kulo na. Ayan, so pwede natin ilagay yung kanyang miswa. Ayan, bali tatlong balot po yan. Ayan. Ayan. So mikos-mikos natin ng konti yan. Ayan na po. Ilagay na rin po natin yung patola. Pangpasarap at pangpabango yan. Ayan. So ayan, mikos-mikos, lubog-lubog natin ng konti yan. At ating tataktakan ng pampalasa yan. Ayan po. Ayan. Tapos, ayan na. So luto na po yan. Ito na yung ating miswa with chicken balls at syempre, ang patola. Ayan. So ayan na po. Luto na ang ating ulam. Ayan po, yan po ang ating ulam. Ayan, sarap po niya, no? Thank you for watching.